Hello mga idol! Ito na nga at binuhay namin ulit tong page na to na Ingram Atapes. Matagal na namin tong binabalak mga idol. Dahil sa panahon na yun ay busy po kami sa school. Marami po kaming ginagawa kaya ito ngayon naisip-isip namin na gumawa ng content.
So mga kaibigan, hindi namin makakayanan ang lakas ng agos dahil nagawakan kami ng kaibigan kong mukhang aso.
Alam niyo ba kung saan kami pupunta? Siyempre doon sa kumpleto pa kami nung magkakasama pa kami nung panahon na yon. Sobrang saya pala ni Ilo dito dahil first time niyang sumama sa aking content. At yun na nga, tapos na yung pagsubok namin sa malakas na agos sa ilog. Kaya next level na naman kami dito sa pagsubok ng daan. Alam ko po na mahaba po yan pero go lang ng go. Nasubukan nyo na rin ba yung kahit sobrang layo yung nilalakaran, basta't may kwentuhan at tawanan? Tapos magtataka ka na no, ang bilis natin naglakad dahil sa masarap na kwentuhan. At ito pala mga kaibigan, dito yung dinadaanan namin nung papunta kami sa mataas na daan. Hindi namin akalain na wala na pala yung daanan dito dahil napalibutan na rin ng damo at tubig.
Nga paligaan na. Kasalatay man ninyo nga paligaan.
Umalis na kami dahil dun lang yung alam namin na daan. Pero hindi kami sumuko dito mga kaibigan dahil alam namin na makakapunta kami dun sa mataas na daan. Natanaw na pala ni Boss Sammy dito kaya tinuro niya. At tinutok ko na rin tong camera para maipakita ko sa inyo. Kung nakikita nyo yan o hindi nyo nakikita mga kaibigan, napapalibutan pala ng damo at tubig. Dahil inaabol namin yung oras dahil palubog na yung araw. Para pagpunta namin dun maliwanag pa yung pagmamahal ko sa'yo. Buti pa tong aso ko hindi napapagod. Ang pangalan pala ng aso ko ay si Ilo.
So yun na nga mga kaibigan, hindi namin alam kung saan yung daan dito papuntang ano, kabundukan.
Tuloy lang pala kami dito sa paghahanap ng daan para makagawa lang kami ng isang video sa isang araw. At sa aming paglalakad ay nahanap na rin namin yung daan. Nagmamadali na pala dito si Sammy na umakyat dahil sa sobrang tagal namin pumunta dito sa mataas na daan. Inalis na namin ang aming mga tsinilas para hindi kami mahirapan pag-akyat. At nung nakaakyat na kami ay nakahanap tong kaibigan kong gagamba. Dahil dito sa amin ay usong-uso talaga yung gagamba. Habang si Ilo ay happy-happy na. Pero mapapagod din yan at malulungkot kasi malayo na naman ang aming lalakaran pa uwi. Kaya nagpahinga muna kami dito bago kami mag-start ng content. Nung pagkatapos namin nagpahinga ay pinapatayo na pala yung camera dahil dito namin iiwan sa taas. Habang nagbibideo kami sa baba, nag otso otso na pala si Ilo dito. Itinuro ko na rin dito sa camera para makita nyo po yung pag-video namin sa baba. So ready na pala kami gumawa ng content dito para hindi na kami maabutan ng gabi. So nakababa na pala yung dalawa, nakahanap na rin sila ng daan. So gumagawa na pala ng daan si John Mark para pagbaba namin diretso na kaagad. Habang si Sammy ay simpleng alalay muna siya, baka ay madulas daw siya. Nung pagkababa ko dito ay mali pala yung nahanap nilang daan dahil sabi ni John ay hindi kami makakadaan dahil mataas daw yung tubig.
Kung pinakita mo namin yung aming kapangyarihan, yung ba, inom na si.
Bursig mo na eh. Ha? Alawa supok tayo, kagigil.
Nalulungkot pala yung aso ko na si Ilo dahil mali yung nadaanan namin. At buti naman nahanap na rin nila yung daan sa ilog. Kaya bumaba kami kaagad ni Sammy. Nung pagkababa namin ay natanggal talaga yung pagod namin dito dahil kitang kita namin na sobrang ganda talaga dito sa ilog. At inumpisahan na namin tumawid dito mga kaibigan. Nahirapan pala kami dito tumawid dahil madulas yung bato. Dahil dito mga kaibigan ay pinag-uusapan namin kung pwede dito magcamping para may share din namin sa aming mga kaibigan na wala dito. Bawi na lang kayo sa next video mga kaibigan. May sinabi pala dito si Sammy mga kaibigan.
Anirit di man ay kazun man na mo nga.
Amay.
Aman.
Hindi ka? Ka-zoom ka?
Oo.
Hindi.
So mga kaibigan, may sasabihin pala ako sa inyo bago magbagong taon. Ang masasabi ko lang is ilang linggo na lang magbabagong taon na. Gusto ko lang magpasalamat sa mga taong nakasama ko sa struggle na buhay at sa kasiyahan na hindi malilimutan. So tara, start to vlog na naman. Binidyohan ko pala yung mga kasama ko dito dahil naghahanap daw sila ng palaka.
Ano yung hinahanap niyo po, Boss Sammy? Palaka. Palaka. Ay, makikita pala sa ilalim ng bato. Kala ko, ba patog.
Binidyohan ko din si Boss Ilo dito dahil naghahanap daw din siya ng palaka.
Ano kaya hinahanap nitong kupal na to, mga kaibigan? Pre, ano yung hinahanap mo, pre?
Yosi.
Gago, kailan di ka pa rin nagbabago?
<laughs> Siyempre, adik.
Binidyohan ko na rin to mga kaibigan at ito pala yung masasabi ko sa inyo mga kaibigan. Pwede pala dito magcamping mga kaibigan, magdala ng tent, mga pagkain, kahit ano man mga kaibigan, baka chicks naman. <laughs> Uwi na pala kami dito mga kaibigan, baka maabutan pa kami ng gabi mga kaibigan. Natatawa pala ako dito mga kaibigan dahil mali yung aming nadaanan. Yan tuloy, basang-basa kami dito lahat. Yan tuloy, kawawa yung alaga kong si Ilo. At buti naman nakatawid na rin sila. At ako na rin ang tatawid dahil naiwan ko ang aking tsinelas sa kabila. Sorry mga kaibigan, makakalimutan kasi yung idol nyo mga kaibigan. Nung nakuha ko na agad ang aking tsinelas ay agad-agad na kaming umakyat. Tumakbo kami kaagad ni Sammy dahil yung mga kasama namin nasa taas na. Nung malapit na ako sa kaibigan kong si Ilo ay may sasabihin pala siya.
Dahil dito na natatapos ang aming video. Ano natatapos? Matatapos. Ulit, ulit. Ha? Dahil dito na matatapos ang aming video, kama. Game. Dahil dito na matatapos ang aming video.
Mm? Mga kaibigan, baka nakakalimutan nyo, paki-like and share and follow na rin mga kaibigan. At maraming maraming salamat sa pagsuporta sa aming video. Paalam!